Hi guys! Welcome po sa aking YouTube channel. Ito po si Andrew Gilbean. Okay guys, konting paalala sa mga e-bike users. Okay? Pakinggan niyo pong mabuti ito at isaulo at ilagay sa mga kokote. Okay? Simpleng payo lang to kasi ako po ay e-bike user lang din. Okay? Number one, bago bumili ng e-bike, mag-aral-aral rin ng mga traffic signs, road rules, mga policy sa parking at mga batas tungkol sa mga aksidente para magkaroon kayo ng idea tungkol sa mga disgrasya, no? Para makaiwas sa mga disgrasya. Number two, i-check ang parts ng e-bike bago lumarga tulad ng preno, ilaw, side mirror, at battery. Baka abutan ka ng pagkalobat sa daan, baka ito ka dyan, baka bigla kang magulat. Pangatlo, hindi pansit ang pampahaba ng buhay, kundi side mirror. Gumamit ng side mirror. Tingnan mo muna bago ka mag-change lane. Hindi yung pabigla-bigla ka ng ikot. Saka yung mga biglang liko, dyan tumataob ang e-bike. Okay, number four, mag-signal light ka at sumenyas ka bago ka lumiko. Mga ilang segundo po bago lumiko. Kumbaga, ipaalam mo muna sa mga kasunod mo, hindi yung kakasignal mo lang, eh liliko ka kaagad. May tinatawag tayong blind spot din. Ano po? Ikalima, huwag ipapadrive sa minor de edad at kahit sa loob pa yan ng village ninyo or subdivision. Huwag din po sa mahina ang pandinig at paningin at sa mahina ang reflexes. Hindi tayo nanlalait, pero maiiwasan kasi ang aksidente pag alerto tayo. Ang aksidente ay maaaring mangyari kahit kailan. Dapat mabilis ang kamay mo kung kinakailangan. Hindi pwedeng kamot ulo lang lagi ang sagot natin pag nagkaabala tayo ng iba. Gets nyo? Next, kung walang bubong ang e-bike mo, mag-helmet ka. Parang awa mo na.
Hindi po katsipan yan. Safety po yon. Huwag mo rin i-overload ang karga. Kumpara sa tatlong tao, tatlo lang dapat ang sakay. Maawa ka sa e-bike, mas ma- mas malaki ang maintenance mo kapag e-bike ang gamit mo kaysa sa motor. Next, stay tayo lagi sa right side. Mm. Okay? Kanan. Kaya nga tayo may bike lane. forty to fifty kilometers per hour ang bilis lang natin. Huwag kang sumabay sa express lane. Baka mamaya ang haba ng pila sa likod natin, gubit na ka pa, di ba? Hmm. Pag bunisinahan ka, galit ka pa. Kung mabilis pala ang gusto mo, dapat motor ang binili mo. Next, sumunod tayo sa traffic lights at sa traffic enforcer. Kung stop ang ibang sasakyan, stop ka rin. Kung ang nakalagay ay one way and one way no entry, huwag kang papasok, lalo na kung four wheels ang e-bike na gamit mo. Yung mga hindi nasunod, yan ang madalas napapahamak sa kalsada. Yan din yung madalas nabibidyohan at ipinopost sa social media na kamote tapos damay na naman ang mga matitino. Hmm. Alam mo naman na karamihan sa atin ay bumili ng e-bike dahil para sa mga nanay na nagtitipid sa pamasahe para sa school ng mga bata. At syempre, pamalengke para sa mga para sa mga P W Ds, para sa mga senior citizen, o sa mga ilang kadahilanan na hindi mabigyan ng lisensya. Sana wag naman natin abusuhin yung privilege natin na makagamit ng sasakyan na hindi kailangan ng lisensya at rehistro. Hindi ko sinasabi na dapat wa-, na dapat walang rehistro ang e-bike at dapat may lisensya ang lahat ng magdadrive. Ang sinasabi ko dito, huwag natin abusuhin hanggat hindi pa naghihigpit sa e-bike. Kumbaga, habang wala pa, matuto na tayo ng tama para kung sakali man na matuloy ang lisensya at rehistro, at least alam mo na kung ano ang tama at hindi ka nangangapa. Matuto po tayong sumunod sa batas ng kalsada. Alam ko naman na karamihan din sa atin ay nasasaktan din sa mga nababasa natin sa social media tungkol sa e-bikes. Pero kung magkakaisa tayo at susunod sa road rules tulad ng ibang motorista, eventually, hindi na tayo makakatanggap ng ganitong judgment.
At sa mga haters, pasensya na po. Pero sana rin naman, huwag natin idamay lahat ng e-bikers sa buong bansa. Total, hindi lang naman ang e-bikers ang pasaway sa kalsada, kahit sino naman, di ba? Pero sana po, iwasan po natin yung grabe po kayo makasigaw sa amin pag gusto nyong mag-overtake agad o kaya binab binababaran nyo kami ng busina kasi nababagalan kayo sa amin. I know kasi experience ko yan. Pwede nyo po kaming pakiusapan ng maayos. Maiiwasan ng ganitong pambabash kung ma-orient kami ng maayos na paraan. Ika nga namin, educate, not hate. Total, naniniwala ata kayo na wala kaming alam sa kalsada, edi ituro nyo po sa amin. Huwag puro hate at paninisi kaagad. Ganun lang po yon. Peace po para sa lahat. Ride safe. Bye-bye.